Magandang gabi sa inyo guys. Gagawa tayo ng heater. Malamig na kasi dito sa amin. Kaya kailangan natin ng pangpainit sa loob ng bahay. Ang gagamitin natin ay gas. Ito, inassemble ko na to guys. Nilagyan ko ng gulong. Yan. Itong butas dito, dito ko binubuksan yung tangke pag uh, gagamitin. Ito guys, dito ko pinatong yung kalan. Nilagyan ko siya ng mahabang screw. Ito, dalawa. Saka ito. Yan. Saka itong nilagay ko dito sa ibabaw nito. Ito, patungan nito. Tapos ito guys, ito, lalagay natin dito kasama nitong screw na to. Saka dito, ito, to, lalagay natin magkabila dito. Yan guys, kabit na natin itong apat na to, ito, yan.
Lalagay natin ito. Yan, inassemble ko na ito guys. Lagyan ko ng screw dito para mayroon siyang stopper ng bakal. Yan. Patong natin dito. Yan. Nilagyan ko ng screw dito guys para hindi siya maalis. Hindi siya gagalaw-galaw pag hinila. Yan, matibay na. Ngayon guys, patong natin ito dito sa ibabaw. Ito ay bakal. Napulot ko sa basura. Yan. Pwede rin po guys yung mga sirang toaster. Kunin yung bakal niya, pwede niyong gawin nito. Lagay natin dito sa ibabaw. Yan, ilagay na natin yung bakal sa ibabaw. Yan. Ngayon, lagyan natin ng bato dito sa ibabaw. Nakakatulong din sa init dito. Itong bato na, guys, bato na to guys, galing sa dagat. Kung kayo'y naliligo sa dagat, marami nito. Mamulot lang kayo, hindi naman nabibili ito. Pinupulot lang sa dagat. Lalagay natin sa ibabaw.
Yan guys. Nalagay na natin mga bato. Yan. Yan guys. Yan ang kalalabasan nun. Yan. Kayang-kaya nyong gawin to guys. Sabihin nyo na lang sa mga mister nyo. Mamulot na lang ng mga mga tabla na ganito. Tapos asimbolon na lang para maitago yung tangke ng gas. Maganda-gandang tignan. Ayan. Sindihan na natin guys. Dito, ito yung butas para mabuksan ko yung tangke. Ayan. Wala yatang gas ito. Yan guys, nakasindi na. Napakatipid nito guys. Kasi napakamahal ang kuryente ngayon. Paggagamit tayo ng heater na de kuryente, ito na lang gamitin natin. Basta mayroon kayong kalan, mayroon kayong mapulot na bakal. Hindi nyo na bibilin to guys. Marami sa basurahan. Tsambahan lang. Kung may meron kayong mapulot, yan. Napakainit ito guys. Yan. Ang bilis uminit guys. Ito.
Naisip ko to guys dahil ang mahal ng kuryente dito. Kaya naisip kong gumawa ng ganito pangpainit sa loob ng bahay. Lalo ngayon winter. Sana may natutunan kayo sa aking ibinahagi sa inyo. Yan. Mainit na guys. Ang bilis. Kasi may bakal sa, sa ilalim. Tapos may bato. Pag uminit yung bato, tuloy-tuloy na yan. Tapos hinaan nyo na na yung kalan para matipid. Yan. Kahit magdamag na yan, guys. Kung umpisa pa lang, medyo lakasan nyo para mabilis uminit. Pag mainit na mainit na, hinaan nyo na. Yan. Ito ang ginagamit naming heater dito sa bahay namin. Salamat guys.